Magandang magandang hapon po mga kamisyon. Ngayon po tayo ay magluluto ng laing. Simpleng sahog ng laing. Ano. So ito po, tingnan natin ang aking ingredients. So mayroon po tayong luya, bawang, sibuyas, sili, at ang magbibigay ng lasa, alamang. Then, meron po tayo ditong dalawang buo na niyog, pinakayod na, at one hundred grams na dahon ng uh, gabi. So, yan po, ready na siya. At ang aking paglulutuan ay ready na din. Pero, atin pong uh, gagatain muna aring ating biniling ano, uh, niyog. At salamat po sa sponsor ng ating uh, laing, ano ho, si Chel ni Ate Ian, Ate Ian, ano ho, sila ho ang nag-sponsor. Binigyan tayo ng dahon ng laing, ready na. Pinagpakayod pa tayo ng niyog at ang kaniyang special alamang na ito daw po ang nagpapasarap sa kaniyang uh, laing. At muntik pa siyang magbigay ng mga bawang, sibuyas at ang mga ingredients, mga ricado. Sabi ko meron naman po dito. So, okay po. Ayun po, i-ready ko na po ito. Aking pipigain na ang niyog. Okay, so atin po munang huhugasan aring dahon ng gabi. Hugasan po natin dahil hindi natin alam. Baka ari ay madaming ano, marumi, kaya kailangan po natin itong hugasan. So ito po ay one hundred grams. Ayan. Ating huhugasan. Ayan, hugasan po natin. Parang maliit po ang aking ito ang ating lagapang hugasan, kaya ating babaguhin. So yan, atin na pong nahugasan ang dahon ng gabi. Susunod naman po ay yung ating gata ay ating pipigain. Dito ko na lang po pipigain kasi masyadong madami ang ating niyog. Kaya dyan na lang. Wala kaming malaking planggana. Kaya yan po ang ating gagamitin.
So, yan, lalagyan po natin ng isang ganito cup, isang maliit na tasa. Lalagyan po natin ng hot water. So, yun yung unang gata natin. Okay, gagatain na po natin. So, yan, tayo po ay magluluto na ng ating laing. Ayon sa nagturo, ganito raw ang pagluluto. <laughs> Steady mo lang ha. So, kailangan ay yung rekado, konting mantika. Ayan, konti lang kasi may gata na siya. Um, tapos, eh, gigisa natin. Ayan. Ayon sa ating nagturo, masarap magluto ng laing. Ayan. Lapit-lapit mo. Ayan. So, igigisa natin siya. Yun ang hindi ko na itanong kung pinong-pino ang ano. Ay, basta maglasang luya, ayos na yun. Then, bawang. Hmm? Bango. Ano to? Itinola ba to? <laughs> Sabi niya kasi gigisa ang bawang, sibuyas, luya. Ayan. Kaya ginawa na po natin. And then, katapos niyan, lalagay na natin ang gata. So, lalagay natin yung ating sandamakmak na gata. Ayan. Napadami yata. <laughs> Okay. Hihintayin na muna nating uh, sabi ay pakukuluin muna bago ilalagay natin ang dahon ng gabi. So yan, nakulo na po ang ating gata. Ay ilalagay na po natin ang gabi. Dahon ng gabi. Ayan. Mm-hmm.
Ito po ay tuyo, pinatuyo na gabi. Sabi rin po na nagturo sa akin ay huwag siyang hahaluin. Parang ganito lang, yan. Lubog-lubog lang, lubog-lubog. Uh, hindi daw po siya yung hahaluin, gayon, lubog gan, ganyan lang, papalubogin lang. Hmm. Yan. So, mga ano, mga ten to fifteen minutes na ganito, hindi hahaluin, lubog-lubog lang. And then pag ano, saka po siya pwedeng takpan. Ayan. Gatang-gata talaga siya. So, yun. Yan na, kulong-kulo na siya. Hindi pa rin po natin siya hinahalo. So, maya-maya po ay pwede na daw siyang takpan. Okay, kailangan ten minutes or fifteen minutes bago siya takpan. Okay. So, yan. Kulong-kulo na po siya. Malapit na siyang mawala ng sabaw. So, maya-maya po ng konti, ilalagay na natin ang unang gata o kakang gata. Yan, naubos na po ang sabaw. Kaya ilalagay na natin yung unang gata. Ayan. Mm-hmm. Mm-hmm. Ayan. So, ngayon naman po ay lalagyan na natin ng ating lahok. Ang tanging lahok lang ng ating ginataang ito ay alamang.
Tanging alamang lamang. Ayan. Salamat din sa sponsor. Kompleto na talaga pag nagbigay. Ti Ian at si Chel po ang sponsor nitong ating laing na to. So, tik, tama na muna at baka maalat na. Ating hahaluin. Ano kayang lasa nito? Oh my Lord. Yan po, malutong-luto na siya. Mm. Malangis-langis na siya. So, wala po tayong red na sili, kaya ito ang lalagay natin pang anghang ng konti. Ayan. So, sensya na po. Mas masarap sana kung may red na sili. Kaya lang po ay wala. So, yan ang ating inilagay. Konting uh, oras na lang po at uh, maluluto na. Luto na po siya. Kaya lang po atin pang uh, niluluto ng husay. Ayan, oh. Langis-langis na po siya. Ayan. Yummy-yummy na. Mm-hmm. Ayan. So, yan. Luto na po ang ating laing. Okay, thank you and God bless po sa ating lahat mga kamisyon. Thank you for watching.